Kung haunted hospital ang pag-uusapan, hindi pwedeng mawala ang Clark Air Base Hospital sa Pampanga. Isa ito sa may pinakakilalang haunted places sa buong mundo. At hindi lang dahil sa abandon siya, kundi dahil sa bigat ng kasaysayan na naiwan dito.
Bago natin ipagpatuloy ang kwento, mag-like at subscribe!
Noong panahon ng mga Amerikano, isa ito sa pinaka-advanced na ospital sa Asia. May modernong gamit, kompletong pasilidad. Dito dinadala ang mga sugatang sundalo noong World War Two at lalo na noong Vietnam War. Pero sa kabila ng makabagong kagamitan, libo-libong sundalo at pasyente ang hindi na nakaalis ng buhay. Ang iba'y namatay sa operasyon, ang iba'y biniktima ng torture noong giyera, at marami ring nalunod sa sakit at gutom. Dito na nagsimula ang mga kababalaghan sa basement na dating morgue. Madalas marinig ang mga huling sigaw ng mga sugatan, "Help me, don't let me die." Paulit-ulit, parang natrap sa oras. Ang iba'y nakakarinig ng tunog ng metal stretcher na hinihila sa sahig kahit wala namang tao. Sa mga pasilyo, nakikita ang mga anino ng sundalo na naka-combat uniform, may tama ng bala o sugat. Nakatayo lang at nakamasid. May mga nakakarinig ng bigat ng yabag ng bota, parang sabay-sabay na nagmamartsa. Pero paglingon mo, wala namang tao. Maging ang operating room may sariling alamat. May mga photographer na nag-shoot doon at sa salamin, lumitaw ang imahe ng isang lalaking duguan, nakahiga, tila hindi natapos ang operasyon. Madalas din na bigla na lang bumubukas at sumasara ang mga pinto kahit wala namang hangin. At kung papakinggan mo mabuti sa dilim, minsan may maririnig kang tugtog ng swing music mula sa nineteen forties. Parang may sayawan, tawanan at party sa dating kantin. Pero pag nilapitan mo, puro guho lang at alikabok ang makikita. Noong nineteen ninety-one, sumabog ang Mount Pinatubo. Napilitan ng mga Amerikano na iwan bigla ang base. Sabi-sabi nila, hindi lahat ng pasyente nailabas. May mga